Ba doon?
Kaya nga, te.
Susunod ba?
Pera.
Madami na eh. Sabi niya nandun sa sabi ng
Ha?
Send mo sa akin ng video, ah.
doon oh, nakasabi daw doon. Marami daw.
Nalin? Na?
Mga santo.
Pare.
Si ano? Sino ba yun, Mi? Yung nagkakot ni kasi Ate Lolet? I mean, sino ba? Ang pangalan nun?
Di ba sila natin yun?
Anong pangalan nun, Mi? Kalimutan natin pangalan. Hindi, I mean yung pangalan na ano kasi Ate Lolet. Kalimutan ko pangalan kasi sumabay yung kotse.
Sa Deo, yun.
Saan, saan?
Crush ni Tito.
Crush ba yun?
Dati magka-crush sila sa loob.
Maambon na, te. Sumabay yung ambon. Sumabay yung ambon. Sa Malyari kanina. Sa Mataong.
Oo nga, ano sa mata ko.
Sa Mataong.
Sa mata ko.
Tok. Gagi, mali na naman.
Mali na naman.
Ano na?
Mali na naman. Video mo.
Ha?
Kaya,
Yung karakol, te. Thank you. Wala naman.
number one.
Madami na sila ngayon.
No.
Laki oh.
Laki yun. Sa dulo-dulo malaki.
O, teko, tignan mo, laki.
Sa karakol, be?
Ah.
Antonio, oh. Number 4 siya, oh.
Ito pati isa pa. Mamaya tayo.
Ha?
Mamaya tayo.
Oo.
Yung kaputi niya tayo.
Oo, pati Alex.
Nakaputi. Ay, Alex Aldana.
Wala ba kukuha picture dyan? Hindi sila picturean dyan?
Hindi ko alam din pala sila.
Ate Johan.
Sa daan pa rin pala yan.
Yan palit?
Oo. Ang ganda ng buhok. Ang ganda ng buhok.
Number 7 pala yun.
Naglag cellphone ko? Ay, hindi.
Ha?
Naglalag cellphone ko. Ayan, magano, no? Ayun.
Kaya sabi oh.
Dati Asibi, oh. Ayan na.
Happy birthday pa.
Yes, ah. Kinikilig siya, ah.
Ate Asi, oh.
<laughs>
Meron na kami. Dalawa lang sa
I have. Hindi pala siya original yung nasa altar. Kala ko siya Ellen.
Yung Len. Si Jack.
Init.
Sige, sa'yo mali.
Asawa tatan yung papo. Kasi nakanood, sayang.
Diba?
Kasi nakanood eh. Parang ando, mamaya pa ata manonood yun. Baka nasa Tañong sila. Sila Lance. Baka nasa Tañong, doon sila manonood. Wala na. Ayun na lang, last na.
Malaki na, oh. Ate Johan, no.
Last na siya.
Si Raymond, no. <laughs> Baby, picture yan.
Happy Fiesta po!
Ano lalo yan?
Kuya Chris. Si Kuya Chris.
Kuya Chris, ay, Kuya Chris.
Kuya.
Laki yung Apostol San Bartolome.
Oh my God, oh my God.
Balon, nalubak.
Masungit, di ba?
Ha?
Masungit.
Kasama sila. Wala na.